Lahat tayo nakakaranas nito, as in. Yung magkakasama kayo ng mga kaibigan mo, kapamilya mo, at masaya kayo nag-uusap ng biglang nagblanko ang utak mo at bigla na lang di mo na alam ang sasabihin mo. O kaya yung may dumaan parang anghel, tas bigla kayo natahimik, ganun. Awkward, di ba? Pero yung totoo, naubusan lang kayo ng pag-uusapan, tapos di nyo na alam anong susunod. Tapos yung mga eksena na gusto mo pa sanang kausapin si crush, pero wala ka nang maisip kung ano pang ikikwento mo. Boom! Blanco, nga nga, bad trip, di ba? Kaya huwag mag-alala, nandito kami para saklolohan ka. At ito ang limang bagay na pwede mong gawin pag naubusan ka ng sasabihin. Una, pag bigla ka nagblanko at naubusan ka ng sasabihin, tumingin ka lang sa paligid mo at maghanap ka ng mga bagay na makakapagpaalala sa'yo ng kahit ano. Kunyari, nakita ka ng pulang kotse at naalala mo yung unang kotse mo nung college ka. Pwede mong sabihin, nakikita mo yung pulang kotseng yan? Naalala ko yung kotse ko nung college pa ako kasi pula din yung parang ganyan. Ikaw, anong gusto mong kulay ng kotse? Ganun. Mm-mm. <laughs> Magandang paraan to para mapagsimula ng panibagong topic na mapag-uusapan at maganda rin tong kasunod pagkatapos magkwento ng kausap mo. Karaniwan, ganito magkwentuhan ang magkakaibigan dahil ang mga tao ay normal na mas napapalapit sa mga taong halos katulad nila at pag nakaka-relate sila sa mga kwentong to, lalong lumalalim yung koneksyon nila. Siguraduhin mo lang wag mo palaging gawin mas superior ka sa mga storya mo o magmumukha ka lang mayabang. Magtanong ka ng mga open-ended na tanong na hindi nasasagot lang ng oo o hindi, nang mas madalas kung may pagkakataon. Imbis na magtanong kung masarap ba para sa kanya ang hotdog na niluto ni Pipoy, yes, hotdog po tang ating topic. <laughs> Itanong mo kung gaano niya nagustuhan yung hotdog ni Pipoy at anong masasabi niya dito. Yung unang tanong, okay, yung unang tanong natin, di ba? Masarap ba ang hotdog ni Pipoy? Ay nasasagot lamang ng oo o hindi. Yes, hotdog pa rin po ang ating topic. Pagpasensyahan niyo na po. Pag nasagot na niya yung tanong mo, mag-iisip ka na naman panibagong tanong. So, yun yung close-ended question, yung nasasagot lang ng oo o hindi. Then, wala nang follow-up, di ba? Punta tayo sa pangalawang tanong. Yung pangalawang tanong na tatanong mo sa kanya is, nagustuhan niya ba yung hotdog ni Pipoy? Anong masasabi mo dito? It's, di ba, hindi siya close-ended question. Meron siyang open-ended questions kasi pagtanong mo ng anong masasabi niya dito is, hindi lang masasagot ng oo o hindi. Meron pangungusap at pangungusap na mabubuo. At yun yung magiging start ng inyong conversation. Gets nyo na? Gets mo? Gets mo na! <laughs> Okay, stop. Stop na tayo sa usapang hotdog.
Okay, saka tandaan na ang pagtanong ng bakit ang pinakamabisang paraan para mag-open ng interes ang isang tao. Kaya kunyari, kunyari, may nakilala kang isang D J, pwede mong itanong kung bakit niya nagustuhan o bakit, bakit niya naging, bakit, bakit, bakit. <laughs> Bakit niya napagpasyahan na maging D J? Ayun, yung pala yung salitang gusto kong sabihin. Okay, madalas nakakalalim ng koneksyon ng pag-uusap ang paghukay sa kanilang opinion at paggayak or motivation, okay? Yun ang Tagalog po ng motivation, guys. Pagganyak. Okay? Okay. Tagalog one oh one, Tagalog one oh one, pagganyak, motivation, okay? <laughs> Next! Next! Okay, pangalawa. Pag dumating sa puntong blanko talaga at wala ka talaga maisip na pwedeng pag-usapan, gumamit ka ng mga karaniwang tanong na pwedeng bumuhay ulit ng inyong pag-uusap. Kunyari, ikaw ang pinakabago sa grupo tapos biglang naubos yung pag-uusapan nyo, pwede mong itanong sa kanila kung paano sila nagkakilala. Laging merong story na nakaakibat sa mga tanong na ganun. Kung nakikipag-usap ka lang sa isang tao, pwede mong itanong sa kanya kung anong ginagawa niya sa buhay. Ang maganda sa mga tanong na ganito ay kapag kakwento mo ang iyong kausap ay magagabay ka niya sa ibang paksa na gusto din nilang pag-usapan. Uh, guys, paksa, uh, topic, ibig sabihin ng topic. <laughs> Okay, pwede siyang sumagot ng ginagawa niya sa buhay, yung trabaho niya o yung libangan niya, at mapapansin mo sa tono ng boses niya kung saan sila mas nagiging interesado sa kwento nila. At ito ay isang magandang anggulo para ipagpatuloy ang inyong pag-uusap. Pangatlo, para sa mga taong kaklose mo na o kakilala mo na, magandang tanong para sa kanila kung anong mga plano nila sa hinaharap. Maganda pang simula ulit ng pag-uusap to dahil yung sagot lagi sa tanong na to ay madalas pabago-bago. Magandang paraan to para makapag-usap at gumawa ng koneksyon sa mga katrabaho mo o mga kakilala mo. Pang-apat, obserbahan yung kausap mo at purihin ng patanong kung ano yung napansin mo sa kanya. Kunyari, napansin mong palangiti yung kausap mo. Pwede mong itanong sa kanya kung mahilig siya sa bata dahil mukha siyang mahilig sa bata. O kung maganda yung katawan niya, pwede mo itanong kung naggi-gym ba siya. Magandang pangsimula to para mapahaba yung usapan nyo. Pag tama yung iniisip mo, mas mag-o-open sila sa'yo at mapag-uusapan nyo to lalo. Pero kahit pa mali yung hula mo, pwede nyo to pag-usapan at ipaliwanag kung bakit mo naitanong ang mga iyon.
Ayos ba? Panglima, at ang huli, siya pagsalitain mo para pwede mo siyang hayaan mag-isip kung paano dadalo yung pag-uusap nyo. Hayaan mo siya, di ba? <laughs> Pwede kang tumahimik na lang para siya ang mamroblema kung ano man pwede niyong pag-usapan. Pero medyo awkward to. Uh, yung tipong tatlong segundong tahimik kayo, pero kung hihinga ka lang ng malalim habang nakatingin sa kanya nang walang sinasabi, ay madalas ay magkokomento siya o magtatanong siya sa'yo. O kung gusto mo talagang ituloy niya kung ano yung sinasabi niya, pwede mong ulitin yung huling sinabi niya. Halimbawa, sinabi niya, ang sama ng kinain ko. At itatanong mo, pero ulitin mo lang yung sinabi niya. Kinain mo? Yung pag-ulit sa sinabi niya ay magandang paraan para mas maging detalyado siya sa sinasabi niya at madalas mas pinapaliwanag niya yung saloobin niya ng mas malalim pa. Okay? So, ito ang limang bagay na pwede mong gawin pag naubusan ka ng sasabihin. So, hopefully makatulong tong gabay na to sa mga susunod mong pag-uusap sa iyong crush, kaibigan, or kahit sa iyong kapamilya. Okay? So, again, kung meron pa kayong ibang naiisip na mga gabay na pwede nilang gawin pag ikaw ay naubusan ng sasabihin sa iyong kausap, i-comment nyo lang sa baba at huwag nyo na rin kalimutan i-share at i-like ang video na to at mag-subscribe na rin kayo sa aming channel. Okay ba yon? Okay yon! Maraming salamat. Hanggang sa muli!